Good morning. Nandito po ako sa Binondo Park. Ayan. September eleven. Binondo Park po ito. Ayan, ano po? Oh. Binondo Park. Dito po sa Binondo, Manila. Okay. Ayan. Malakad, lalakad po ako ng dahan-dahan. Ayan. Ang buhay mahalaga. Ang buhay ng tao ibinigay ng Diyos. Ang purpose, bakit ibinigay ng Diyos ang buhay sa iyo, kaibigan? Upang gamitin mo para sa gusto ng Diyos. Hindi para sa gusto mo. Kaya yung buhay at hininga mo ay galing sa Diyos lahat yan. Yang lakas mo, yang talino mo, yang galing mo. Kaya binigay ng Diyos yan upang gamitin mo sa Kanya. Ano po? Pero ang nangyayari po sa lipunan ngayon, imbis na gamitin ang buhay nila sa Diyos, ginagamit nila ang buhay nila sa gusto nila. Magkaiba po yung gusto mo at gusto ng Diyos. Ano ba? Magkaiba po yun. Kasi yung gusto mo, hindi gusto ng Diyos. Halimbawa, ma-involve ka sa illegal. O gusto ba ng Diyos yon? Ang gusto ng Diyos, to, sumunod tayo sa Kanya. Sabi ng Panginoong Yesus sa Mateo four four, ang tao hindi lang nabubuhay sa pagkain na araw-araw, kundi mabuhay ka sa salita ng Diyos araw-araw. O, kita niyo po? Sinong nagutos? Ang Panginoong Yeso Kristo. O, ano daw po ang buhay natin? Mabuhay tayo sa salita ng Diyos araw-araw. Ano po?
Oh. Yan po yung Binondo Church. Ayan. Ayan. Tinuturo ng payong. Binondo Church. Ayan. Ikot po tayo. Ayan. Ayan po. Yan, Fernando Bridge. Ah. Ayan. Ano po? Andito po tayo sa Binondo Park. Kaya hanggang dito na lamang kaibigan ang aking video. Ayan. Mapagpalang Lunes, September eleven. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.